Ito po yung pinaka-entrance nila, papasok doon sa mga uh, caravan na uh, participating uh, government agency na kung ikaw ay may kailangan, ayan, ito yung pinaka-entrada ito. Thank you. Andito rin yung PhilHealth. Kasama din sila sa caravan. Caravan serbisyo po. S S S, andito rin, kasama rin sila. So sa mga bagong members, ayan, meron silang mga serbisyo na inaalok dito. Yan yung mga pila natin. At marami rin po nakaka-avail. P R C, andito rin sila, kasama rin sila sa serbisyo karaban. Ang Pag-ibig, andito rin. Kasama rin ang Pag-ibig, syempre. Kasama din yung N B I. Um, pwede kumuha dito ng uh, bagong N B I. P N P po. May mga serbisyo din po sila inaalok dito. Alright. Andito rin siyempre ang overseas workers. Yung O W A, andito din. O W A po ang pinaka um, sandigan ng ating mga O F W pagkailangan.
Ganyan po kadami mga kahappy yung tao na nandito sa Quirino Grandstand, ha. At uh, mag-alas tres pa lamang po ng hapon. At uh, tuloy-tuloy yung uh, performance at concert ng mga performer natin dyan. May uh, pumapasok at mayroon ding mga lumalabas. Dahil yung pinaka-entrance po, yan yung mismo pinaka-entrance dyan, papasok dito sa Quirino Grandstand. Yung Quirino Grandstand, mismong tapat ito ng uh, Luneta. Ayan mga kahappy. Ayan, meron din silang ano, libreng tato. <laughs> Libreng tato sa mukha. Ayan.
Maraming maraming salamat at Zunta, palakpakan po natin!
At mga giveaways, may meron din silang mga giveaways na binibigay dito mga kahappy. Ayan, na pinipilahan yung mga giveaways. Ayan, mayroon silang uh, eco bag. Ayun, nagaganda ng eco bag nila, oh. Ayan, may tatak na Bagong Pilipinas. Pasilip ko lang, ha.
Grabe naman ang mga kababayan namin dito sa Quirino Quirino!
Maganda bag nila, maganda, ha? Maganda. Libre naman yan, libre basta maganda, di ba?
Parang mas maingay dito sa kanan!
Ayan yung D I L G Formation Command Post, ayan.
Grabe naman kayo mga kababayan namin.
Meron din silang binibigay na pagkain at tubig. Yan, tinapay mga kahappy.
Ayan po ha. Di ba nabanggit ko sa inyo kanina?
Ganyan kabang pila.
Ang bagong Pilipino ay
Pila tayo, pila tayo, pila, pila. Ayan, usapang medical, meron din tayo. Ating mga doctors, nandyan. Yan yung pinakaharap doon mismo sa may uh, front stage mga kahappy.
napakaganda naman yan, ha?
Yun, mayroon ding uh, pipirmahan. <laughs> Pag gusto magpirma. Parang trip-trip lang magpipirma mga kahappy. Pakita ko sa inyo. Ganyan na po. Kadami ang uh, kabilaan po ito mga kahappy ha.
Ayan. Kaya naman mga kababayan, yung mga gusto magpapintura o magpa-face paint, punta lang kayo dyan sa unahan.
At silipin natin.
Ayan. Ako, napakasaya pala dyan, Gab.
Ayun, pwedeng pumirma. Ako din po. Thank you, ma'am.
At syempre, dumako naman tayo sa ating commitment wall.
Pipirma tayo. Dahil uh, isa din tayo sa mga supporters.
Ayan, Gab, ikaw ba?
Alright.
Takot ka ba sa commitment?
Ay, nako, M C, ready, ready tayo sa commitment.
Ayan. Siyempre, mapapansin niyo mga kababayan dito sa ating commitment wall.
Okay. Pipirma tayo ngayon, pipirma.
Sa bandang gitna po yan.
Dahil uh, magpapa-attendance tayo mga kahappy.
Ayan, meron po tayo dyan na pwede lapitan at sulatan natin.
<laughs>
Kaya naman palakpakan na may kasama sigawan para sa Plethora!
Mga kababayan natin dito sa darating na Bagong Pilipinas. Kanina nakausap natin yung isa sa mga, well, hindi siya face paint, kundi art.